Magandang gabi guys. So ngayon guys, meron tayo guys pinagkakaabalahan na gawin. Kailangan natin guys magtipid at hindi naman natin kayang bumili. Ito guys, eh, tuturo ko sa inyo guys kung paano ang gagawin guys para makatipid din kayo kung meron kayong kalapate. Pag natapos ang itong ginagawa natin guys, masasabi nyo na pwede din nga guys. Ah, gabi na, alas otso na yata guys. Alas otso na nga. So guys, ang ginagawa natin, so gumagawa tayo guys ng training box, training box ng ating ibon. So guys, kumuha lang, kumuha tayo ng ano, yung crates. Tulad niya nga guys, so dalawang crates yan guys. Kita nyo guys, yung dalawang crates. Yan guys, so crates, yung isa orange, yung isa puti. So guys, ang ginagawa ko, pinagkakaabalahan ko siya ngayon. So guys, yan ay pinagdikit ko. Yan guys, so pinakatip na rin guys para makatipid din kayo kung para hindi na din bumili ng training box kasi mahal din guys yung training box, diga. So ngayon guys, yung ating ginagawa. So guys, so training box na siya guys. Yan. Hmm. Pag mayroon kayo guys na ganitong crate sa inyo at di naman nyo ginagamit, so guys, pwedeng gawin yung training box. Oh. So guys, so training box na yun guys. So ito guys, papakita ko sa inyo kung ano nga ginagawa ko at kinakap pinag-abalahan natin. So ngayon guys, ayan. So guys, may butas yan guys, diga yan. Hmm. So magputol kayo guys ng kahit isang dangkal na yung kaya patpat o kaya kahoy. Tusok nyo guys dun sa maliit na butas, din sa gitnang ito. Yan. Para magdugtong. Yan. Tingnan guys, meron yan guys. Di matibay na yan guys, di na mabubunot. Yan guys, so. Hmm. Yung pinagkakabalahan ko ngayon guys, ngayong gabi. Para guys yung ating kalapati, di nahihirapan guys kasi dun ang ating, ang ating training box lang guys na nilalagyan sa kanila, yung ano lang, yung bayong ng manok. So nahihirapan sila guys. Kaya naisipan ko kanina na pagkaabalahan ito at gumawa ng ganito. At meron naman kami dito mga crates na hindi ginagamit guys. So yan guys, oh. So bukas guys, pag natapos ko ito ngayon, di isusunod ko sa inyo kung talagang maganda naman yung ating nagawa at nakakatipid nga talaga tayo at hindi tayo bibili ng training box. Tapos tingin ko guys, napakainam na nitong training box guys. O, tingnan mo. Oh. Di ka guys, training box na siya. Hmm.
Ligat guys, napakaganda pa sa, ka, sa ibon at puro siya butas-butas. Kaya tingnan mo tingnan, no, guys, training box na. Hmm. Yan guys, kaya kapag tipid tayo, hindi naman tayo, hindi naman natin kayang bumili. Kaya ito ginawa ko guys. So ganyan guys, tulad niyan guys, so yan, kawang, tulad sa tabi. Yan guys. So guys, ang gagawin nyo guys, bubutasan nyo guys, isa-isa, yan. Yan guys, so ginawa ko, binutasan ko guys yan. Hmm. Hmm, binutasan ko siya guys, yan. So pakabutas nyo guys, ganito ang gawin nyo. Lahat yan, paikot guys, butasan, yan. So ganito ang gawin nyo guys, tatahiin nyo ngayon guys ng ganito. Yan guys, oh, tinahi ko siya. Hmm. Hmm, yan guys, ang gawin nyo ha. Pinakatip lang guys para makatipid kayo. Tulad ko, nagtitipid ako guys, kaya yan ang ginawa ko. Imbis na bumili ako ng training box, yan ang ginawa ko. Pinagkaabalahan ko siya ngayong gabi at di pa naman ako inaantok at maaga pa naman. Yan, tinatahi ko siya guys, palibot. So napakainam niyan guys at napakatibay na. Yan. Tulad yan guys, oh, may training box na ako. Ah, guys, diga. So ang gagawin natin yan bukas guys, at pag ano, gagawa naman tayo guys yung panara dito guys. Meron ako guys na panara dito naisip. Kaya yung gagawin natin guys, tingnan mo naman guys, oh, ang laki ng ilalim. Hmm. Oh. Kahit guys, ang kalapati guys dito ay kakasya ang walo. Kaya hindi sila mahihirapan guys. Yan. Hmm. So guys, nakakatipid na ako. May training box na yung aking mga ibon. Yun lang guys, ang pinaka-tip ko sa inyo. Kung meron naman kayong uh, ganitong crates at di naman nyo ginagamit, yung guys, pwede nyo gawin training box. Kaya yung maliliit na, yung maliliit guys na crates, tulad dito guys, oh. Ito guys, ilagay lang ng prutas. Yan, oh, maliit lang itong orange. So hindi siya pwedeng mag-isa. So guys, nung meron tayong isa, yan, pinagdikit natin yung dalawa. At least guys, napakainam at napakaganda na. So yun lang guys, ang aking may ano sa inyo, magiging payo at tip para makatipid din kayo tulad ko. Yan, kaya yung ginawa natin guys. Oh.